Yan, Magdalena three. Drive-thru. Guys, magandang hapon po sa inyo lahat guys. Huwag niyo po makalimutan guys, mag-follow, mag-subscribe, at like, comments, and share para updated po kayo sa mga araw video ko araw-araw. Guys, nandito po kami sa may Robinson na ginagawa ko. Yung bagong Robinson dito na harap ng Magdalena two, Magdalena one, Magdalena three. Dati nineteen ninety-eight wala ito, two thousand wala ito. Ngayon ito bago, tingnan mo, ang ganda na. Oh. Ayan. Ngayon, ang ganda na. Ito ngayon ang bagong ginagawa na Robinson. Malaki. Katabi ng Jollibee. Harap ng Magdalena one. Kam Camarin, Caloocan City. Pag natapos to, maganda ito, guys. Na Robinson dito. Oh, yan. Guys, hanggang, hanggang dito na lang ang video ko guys. Salamat sa pagsuporta nyo araw-araw.